Eh, mainit na usapan sa auto industry uh, itong na, nakaraang araw bago magpasko, yung posibleng pagsasanib puwersa po ng Nissan at Honda at baka, baka pati ang Mitsubishi. Kinumpirma po ito sa isang press conference na ginawa po ng presidente po ng Nissan at ng Honda noong December twenty-three. Sinabi po ng dalawa sa press conference na nakatakdang pirmahan na po ang Memorandum of Agreement para po sa kanilang uh, pagsasanib o merger. Uh, isang bagong holding company, isang bagong kumpanya ang bubuuin kung saan sasailalim po ang Nissan at Infiniti, no, sa isang banda, at sa kabila naman ay ang Honda, Acura at ang Honda Motorcycles. Pero malalaman pa po sa Enero kung magpapasya ang Mitsubishi na makisawsaw po, makisali po dito sa pagsasanib puwersa po nila. Kung wala pong uh, lalabas na problema sa mga, na, mga susunod na buwan, mabubuo po ang bagong kumpanya sa tansya po nila ay sa Agosto twenty twenty-six. Uh, mahigit isang taon pa naman. Sa mga susunod na buwan po, ano, isang komite ang bubuin po nila para isa, isatupad po itong sinasabing merger, ano, pag-aralan at uh, paano i-implement. Pag-aaralan po nila yung standardization ng vehicle platforms, ano, mula po dyan, yung po bang iba-iba ang labas po ng sasakyan pero mga pang-ilalim po nila kasama po ang makina ay pare-pareho, baka shared platform. Pag-aaralan po nila kung paano po nila gagawing standard. Hanggang doon po sa pag-integrate po nila ng R and D o Research and Development, pati po yung manufacturing, yung part supply chain po nila, pati yung kanilang finance at mga human resources kung paano po nila ma-integrate po yan. By June twenty twenty-five, sa isang taon, dapat po ay nagkasundo na po o meron na pong uh, kasunduan sa kung paano po nila gagawin ang integration para po maituloy po yung kanilang pagsasama. Eh, pero ganun pa man po, ano, dadaan po ang uh, merger sa pagbusisi po ng ilang ahensya po ng gobyerno sa Japan kung ito po inaayon po sa kanilang batas at walang sinasalungat. Ganun din, dapat na makakuha rin po sila ng approval mula, mula po sa mga shareholders ng dalawang kumpanya uh, na nakahanda po ang mga yanda, mga stockholders meeting po nila sa April twenty twenty-six. Dito po sa magiging merger po, ano, hindi ho mawawala ang Honda at Nissan sa eksena. Kaya po nang nabanggit po natin, magtatayo po ng isang bagong kumpanya. Sa ilalim po ng bagong kumpanya, manina, mananatili po yung hiwalay na operasyon po ng Honda at ng Nissan.
Para sa mga investors, ano, mawawala po ang Honda at Nissan sa listahan po ng Tokyo Stock Exchange. Aalisin na po yan. Ibig sabihin, hindi na ho mabibili ang kanilang stocks sa stocks market po. At ipapalit po ang bagong kumpanya sa twenty twenty-six. So ibig sabihin po, yung stocks po ng bagong kumpanya na lang po ang mabibili sa stock market po ng Tokyo. Ayon po sa press release at sa mga balita, ay Honda po ang magiging mayorya sa management ng bagong kumpanya. Balita po natin, yung presidente po ng bagong kumpanya ay manggagaling po sa panig po ng Honda. Sakaling matuloy po ito, no? Ang bagong kumpanya ay magiging isa sa pinakamalaking automotive group sa mundo, kasunod po ng Toyota at ng Volkswagen. Sa atin pong mga ordinaryong motorista, ano? Ano naman po kaya ang epekto nito sa atin? Ano? Isa na rito po, siguro ah, magiging epekto ng pagsasanib po ay yung pagtutulungan po nila sa research and development para po makadevelop ng mga bagong produkto, ah, ng mga internal combustion engine, di pa nawawala yan, hybrid electric vehicle o plug-in hybrid electric vehicle o yung mga full hybrid. Makakapagtulungan po sila para makapag-develop po ngayon. Sa ngayon po kasi, napag-iiwanan po mga Japanese brands, ano, na mga gawang China. So kailangan po nilang gumawa ng paraan para madaliin po ang pag-develop ng mga bagong modelo para naman po makasabay po sila sa mga produktong nanggagaling po sa China. Bukod sa magiging mabilis ang research and development ng bagong produkto, sigurado pong bababa po ang gastos nila dahil po sa pagtutulungan po nila sa trabaho. Di ba? Importante po ito para gawing affordable po ang mga bagong produktong magagawa po nila at kaya pong makipag-compete, makipagkompetisyon sa presyo po ng mga galing China. So mapapabilis, mapapadali at mapapamura rin po ang produksyon kapag nagkaroon po nilang uh, ng shared use po ba, yung pagtutulungan po nila o palitan po o hiraman ng production facilities. Kasama na rin po yung mga back office operations at pati po yung mga systems po nila. Banggit natin, pati finance nga, pati human resource. Lalo pong mababawasan ang presyohan po ng kanilang mga bagong produktong manidevelop mula po dito sa kanilang pagsasama.
Ayon sa mga tagamasid na sa industriya po, malaking bagay daw po ito sa Nissan na medyo dumaranas po ng mahinang benta at medyo mga lumang disenyo na po ng kanilang mga sasakyan. Ito nga mga nakailang, ilang buwan nakakaraan, nagsabi po ang Nissan na magbabawas po sila ng hanggang siyam na libong trabahador at magbabawas po sila ng produksyon hanggang twenty percent dahil nga po sa matumal na benta. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, na gusto ko ipaalam po sa inyo na dati po akong vice presidente po ng Honda Cars Philippines, na majority owner po niyan ay Honda Motor Japan. Minority po ang Ayala at ang R C B C. Sa ating personal na paniniwala, no, parehong makikinabang po ang Nissan at Honda sa mangyayaring merger. Sang-ayon po tayo sa mga observer na malaking tulong po ito para palakasin po ang Nissan. Kaya na sinabi po ng balita, magpapatuloy naman po ang hiwalay na operasyon po ng Honda at Nissan sa ilalim ng bagong kumpanya. Pero ang magiging resulta po sa bagong kumpanya, no, bagong modelo, common vehicle platform, mas mababang gastos sa common services tulad po ng R and D, back office, computer, computerization, spare parts, uh, human resources. Parehong advantage po yan sa Honda at Nissan. So bukod sa makakasabay po sila sa mga gawang China, makakahabol rin po sila sa ating industry leaders na Toyota at Volkswagen. Hindi masyadong nababanggit sa pinag-uusapan ang tungkol po sa motorsiklo po ng Honda, di ba? Honda po ang pinakamalaki pagdating po sa gawaan at bentahan po ng motorsiklo sa buong mundo. Kung hindi ako nagkakamali, higit po sa kalahati ng kinikita ng kumpanya ng Honda sa Japan ay galing po sa motorsiklo. Hindi pa po natin alam kung papaano po sasamantalahin po ng Nissan ang bentahe nitong may access po sila sa mga motorsiklo po ng Honda. Yan po ay hindi po maliwanag pa sa ngayon. Ah, babantayan po natin. Good luck po sa ating mga kaibigan ha, sa Nissan Philippines, sa Honda Philippines at Honda Cars Philippines.